Hi đi Hi Rima mà chắc là buồn hỏi tôi lục tôi lục lỡ thấy đi mà Hi, princess. Good morning. Rima. Rima, saan ka na pupunta? Pumango na po si Rima. Ano siya sila sana lang? <coughs> Princess. Samit <coughs> ako. Hindi ano na may nakaalala. Princess. Rima. Rima. Hoy. Tapos nang istorbo. Hoy Rima. Rima. Ano ko? Malis ka dyan sa paanan ko. Nakakainis kang pusa ka talaga. Rima. Rima. Ay ko naman. Ay ko. Ay. Tutulog ka, nag-i-inart yun. Huwag mm -mm. mo lang kakagatiin pa ako. Huwag mo kagatiin. Kukulitan mo na mamaya papasok na. Biligo na pala ako rima. Hmm? Hmm? Garfield, nasan ka? Rima, tigilan mo na yung paako, Rima. Mapapalo na kita. Mato <laughs> pa si Princess. Ang bait-bait lagi, oh. Pag nakapanggising na, eh. Okay na. Okay, Rima. Wow, oh, sarap buhay. ជររបស់ហើយនឹងរិមណៃហំជររបស់